Yan, good day mga idol. Yan, magbubukas ako ng shop maga-maga at di pa man lang ako nakakapaligo. Tapos yun, magwawalis-walis ako ng konti. Yan, pakitang tao, walis-walis daw. Tapos yun, dumating na nga rin pala yung ating wire stripper para mas madali tayong makapag-wiring. O, di ba? Napakagandang gamitin yan, guys. Kaya kung gusto nyong madaling pag-wiring, bili na rin kayo nun. Tapos yan, iniimpis ko na rin yung shop namin dahil yung shop namin ay kalat-kalat na yung mga tools, lalo na yung mga sakit nagkasama-sama. Tapos yung pagkatapos ko, sabi ni mami kumain daw muna ako. Yan, tapos ako kain-kain ako niyan. Ito mo, bilis kong kumain, di ba? Bilis kong kakain. Tapos yan, pagkatapos, inom na rin tayo. Naligpitan ko na nga rin pala yung aking kinainan at si mami magagalit na naman sa akin, panigurado yan. Yan, tapos pagkatapos niyan, inom ako. Yan, habang nainom, ang kapatid ko nagtatawa sa akin kasi sabi ni mami, magwalis daw muna ako. Ayun. Wala na akong magagawa kaya yun, walis-walis ako. Pakitang tao na naman tayo niyan. Diba? Walis-walis yan. Tapos yan, matatapos na ako, nasa terrace na ako. Yan, walis-walis. Tapos pagkatapos niyan, yan, patapos na. O, diba? Yan, tapos pagkatapos niyan, natapos na nga. Yan, tapos meron na dumating yung order naming coolant na pangkotse namin. Tapos yan, kumuha na akong pambayad. Tapos ayun, pagkakuha ko ng pambayad ay agad-agad akong bumalik no sa nagde-deliver sa amin. Yan nga pala ano, kumbaga kakilala natin. Yan. Pagkabigay ko na yung bayad, binigay na rin sa akin yung parcel.
Ayos.
Nagulat ako, ang bigat. Yun nga pala yung coolant na in-order namin.
Mabigat.
O, di ba? Tinan nyo, o, di ba? Nagpano pa ako, pinakita ko pa yung mukha ko. Ang bigat-bigat niyan. Tapos ngayon naman, tayo, ano ba yun? Unboxing, unplasticking. Unplasticking ata yan. Tapos yan, kinatkat ko na rin yan dahil ang haba masyado ay. Tapos yun, kumuha ko ng ano, gunting dahil ang hirap putulin nung tape. Yan. Diba? Ginugunting ko na para madali ang ating buhay. Yan. Pagkatapos magunting, lalabas na ang coolant. Yan nga pala oh. Coolant. Prestone. Yan daw eh. Maganda daw yun eh. Kaya yan ang binili ko. Tapos yan, agad-agad ako pumunta sa aming garahe. Yan. Tapos, tingnan nyo naman yung ano namin, tubig lang laman yan eh. Tingnan nyo. Yan. Tubig lang, di ba? Mas maganda dyan na yung coolant para hindi natutuyo. Mabilis kasi mag-evaporate yung tubig. Tapos yan, binabaklas ko na yung hose papuntang radiator sa baba. Diyan ko binabaklas para madaling maubos yung tubig dahil nasa ilalim siya eh. Tapos yan, ang hirap niyang tanggalin kasi ano, piit. Yan, tapos yan, pagkahugot ko, yan, tanggal na yung tubig. Naagos na yung tubig, oh, di ba? Daming laman. Tapos kasunod niyan, yan, lilinis-linisan ko. Flashing natin kahit kaunti.
Yan, pagka-flashing natin, lagyan ulit natin para malinis ng kahit konti. Tapos kasunod niyan, tanggalin natin itong ating air filter ng kotse. Dahil yung thermostat ay nasa ilalim niyan, mahirap dukutin. Kaya mas tinanggal na lang natin para mas hindi tayo mahirapan. Tapos yan, ikitin lang natin ng pa-very light yan. Yan, tanggal na agad. Tapos yan, ginamitan ko nga pala ng 12 mm na socket. Yan. Luwagan lang natin. Tapos yung kabila naman. Yan. Pagkaluwag natin, kakamay na lang natin yan. Luwag naman na yan ay. Yan, madali lang tanggalin yan. Tapos pagkatanggal yung isa, yung isa naman. Tapos pagkatapos niyan, pag natanggal natin dalawang tornilyo, tatanggalin na natin yung ano na yan. Yan, hikitin natin yan. Yan nga pala yung kanyang thermostat. O, diba? May mga tubig pang natira. Kaya mas magandang tanggalin natin yun para matanggal natin yung mga natitira pang tubig. At yan, nililinis ko na yung hose ng radiator. Yun yung kanina natin niluluwagan. Napansin ko kasi na ano eh, malumot na. Kaya nating niluluglugan kahit papaano. Ito yun, binalik ko na rin dahil naluglugan ko na. Tapos yan, binalik ko na rin yung air filter. Naibalik ko na rin yung thermostat dyan. Di ko na lang na-video. Tapos yan, buksan na natin tong ating coolant na Prestone. Yan, butasin lang natin yan. Tapos, isali natin. Yan, dahan-dahan lang, baka mataktak. Sayang yung ating biniling coolant. Tapos yan, oh, punuin lang natin yan. Pag napuno na natin yan, mamaya, paandarin naman natin yung kotse. Yan, pagkaandar ng kotse, balik ka ulit dun sa radiator. Para kapag nagbula, lamnam ulit dahil ini nawala na ng coolant, napasok na sa loob ng makina. Tapos yun, susunod ko naman tong lagay ng reserba ng coolant. Yan, lulugan ko yan. Pinabilis ko na para di matagal. Pagkaluwag niyan, yan, aangatin lang natin. Yan, di ba? Basic lang, napakadali. Sabi ng YouTube eh, madali lang daw. Yan, tapos taktak natin yan, laman na tubig. Tapos yun, pagka ano niyan, nilinisan ko na rin yan. Tapos yan, check ulit natin yung coolant, di ba? Okay na. Hindi na siya nabula. At yun nga pala, habang ako'y nag-aayos ng coolant ng sasakyan, meron palang nagpapatch kit, road bike. Yan, pagkatanggal ko ng interior, hinanginan ko na rin yan. Tapos yun, hindi ko mahanap yung butas, kaya pumunta akong likod. Yan, tapos nung nahanap ko na yung butas, hinanginan ko para malinis. Tapos, ating nilagyan ng marker para di natin makalimutan kung nasaan. Tapos kapag kami nga pala yung nagpapatch kit, ito yung aming parang nililiha para dikit na dikit talaga.
Para maganda ang kanyang pagkakadikit. Tapos yun, gagamitan namin ng aming pangdikit na tatakay o tape. Yan. Tapos pagkatapos niya, papatuyuin lang natin ng nasa 5 minutes. Tapos ayun, ito na yung resulta. Di ba? Ang ganda. Tapos okay na nga rin pala yung kotse. Yun, salamat guys.